Pagsalungat ng unyon sa aplikasyon ng X Y Z Company na ma-exempt sa wage order bilang distressed establishment. Ang mga pangyayari ay ang sumusunod. Ang X Y Z Company ay nagsubmite ng aplikasyon sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board para ma-exempt sa wage order bilang isang distressed establishment.
Hindi pinabora ng board ang nasabing aplikasyon dahil napag-alaman nito na ang capital impairment ng X Y Z Company ay labing pito punto siyam anim porsyento lamang at hindi dalawampu't lima porsyento. Dahil dito, nag-apela ang X Y Z Company sa National Wages and Productivity Commission.
Ang issue sa kasong ito ay kung ang board ba ay nakagawa ng matinding pang-aabuso o grave abuse of discretion nang hindi nito pinaburan ang aplikasyon ng X Y Z Company para ma-exempt sa wage order at i-dismiss ang motion for reconsideration.
Ang desisyon ng N W P C ay ang sumusunod. Ang apela ng X Y Z Company ay na-deny ng N W P C. Ayon sa N W P C, bilang distressed establishment, dapat maipakita ng X Y Z Company ang mga ebidensya na dokumento na ito ay may kabuang pagkalugi na umaabot ng dalawampu't lima porsyento o higit pa. Nakita rin ng N W P C na ang capital impairment ng kumpanya ay labing pito punto siyam anim porsyento lamang.
Dahil dito, ang X Y Z Company ay hindi nararapat ma-exempt sa wage order.
Para sa mga katulad na impormasyon at video, i-like, share, mag-subscribe at i-click ang notification bell.